Sa pagpasok sa eksena netong sina Boiled at Obiguro ay dito na rin magsisimula ang laban ng Sakamoto versus Boiled at etong Lu Xiaotang versus Obiguro. Yo, what's up? This is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. At dahil dito sa chapter ten ay bukod sa mainit na bakbakan, eh meron ding isisiwalat si Boiled patungkol nga sa nakaraan nilang dalawa ng legendary assassin na si Sakamoto. So hindi na nga natin patatagalin pa at simulan na natin ang chapter ten. Let's go! Bali nga sa pinakaunang panel ay makikita dito ang takot na takot na ex-triad na si Lu sa biglaang pagsulpot ng nakakatakot na lalaking to. Habang naiirita naman etong si Shin dahil sa nakakabinging tilin na itong kasama niya. Sa patuloy na paglalakad nila sa hallway eh nasabi ni Shin na mabuti na lang daw dahil nag-i-enjoy nga itong mag-ina ni Sakamoto. Sinabi naman ng ating bida na ganun pa man, eh dapat na maging alerto pa rin si Shin dahil anumang oras eh maaaring magsulputan ang mga kalaban. Maya-maya nga ay biglang may sumugod na lalaki sa likod ni Shin at may hawak pa itong kutsilyo na mabilis namang naiwasan ni Shin yung ginawa nitong pag-atake. Wala namang ideya itong sina Hana at Aoi kung kaya't natutuwa ang mga ito sa pagsulpot ng nagpapanggap lang na zombie. Na-recognize naman ni Shin na kalaban ng isang to at pagkatapos ay kasunod nitong sinugod si Sakamoto. Sa ginawang to ng kalaban ay mabilis lang na napigilan ng ating bida ang pag-atake nito gamit lang ang flashlight. At habang tuwang-tuwa sa likod etong si Naoe sa reaksyon ni Lu ay hindi nito namalayan ang ginawang to ng ating bida. Makikita nga ditong parang naging statwa yung lalaki na siyang pinagtaka naman ni Aoi. Habang sa di kalayuan ay nasabi dito ni Shin na napaka-clever nga daw ni Sakamoto sa ginagawa nitong pagpapanggap na takot kapag kaharap daw nito yung asawa niya. Dito nga ay may inabot si Sakamoto sa clairvoyant at nakumpirma ni Shin na isang assassin's license nga daw ito na pagmamay-ari ng baguhang hitman. Sinabi naman ni Shin sa ating bida na kung eto lang ang kayang gawin ng mga kalaban ay wala silang dapat na ikabahala. Sa nakitang to ni Obiguro mula sa monitoring area ay nasabi niya na mabilis nga daw gumalaw etong si Sakamoto despite nga sa napakataba nitong katawan. Kaya naman ay mas lalo pa itong nagka-interest at dagdag niya pang sinabi na gusto niya nga daw makitang mag-all out etong si Sakamoto dahil ini-imagine niya pa lang eh para na siyang nasasabik. Pinaalalahanan naman ni Boiled ang partner at sinabing wag nga daw nitong gagalawin si Sakamoto dahil nagiinit nga daw yung ulo niya sa bida nating tabachoy. Sinabi naman nitong si Obiguro na kinakailangan nga daw ni Boiled na gumawa ng paraan para masolusyonan na wag nga daw maging mainitin ang ulo nito sa mga pagkakataong nai-stress ito. Dagdag pa nga dito ni Obiguro na wag nga daw itong mag-alala dahil hahayaan niya nga daw itong si Boiled na humarap dito kay Sakamoto sapagkat alam niya nga din na espesyal na kaibigan nga daw ito ni Boiled. Sa narinig ni Boiled, partikular na sa pagbanggit ni Obiguro sa salitang kaibigan, ay makikitang nabasag yung bunganga ng bote ng alak na bubuksan niya sana at pagkainom nito ay sinabi niya na hindi niya nga daw kaibigan yung tabachoy na yon.
Bagamat ganun eh hindi niya nga daw makakalimutan yung nangyari sa araw na yon. Bigla namang nagkaroon ng flashback at ipinakita nga dito etong Assassin Training School na kung tawagin ay J C C o mas kilala bilang Japan Clear Creation. Dito nga din sa paaralang ito nagkakilala ang dati fifteen years old pa lang na si Boiled at ang fourteen years old naman na si Sakamoto. Bali sinabi nga dito ni Boiled na nabalitaan niya nga daw na sobrang lakas nga daw nitong si Sakamoto at talagang napakasipag daw nitong mag-training na even after school training eh nag-e-extend pa nga daw ito ng kanyang pagsasanay. Dagdag niya pa na siguro ay isa nga ring hard-boiled etong si Sakamoto katulad niya, kaya naman ay alam niyang magkakasundo sila. Pagkatapos nga nun ay naging magkaibigan ang dalawang to nung araw na yon. At ayon niya kay Boiled ay marami silang pagkakapareho nitong si Sakamoto, lalong-lalo na yung pagiging hard-boiled o yung pagiging matibay. Dito nga habang nakatambay ang dalawang to sa cafeteria ay nasabi ni Boiled na ang mga ordinaryong tao nga daw ay nagse-celebrate ng Valentine's Day ngayong araw. At napakamalas nga daw para sa katulad nilang mga hard-boiled dahil hindi nga daw sila nakakatanggap ng mga regalong chocolates galing sa mga babae. Maya-maya nga'y biglang may lumapit na mga babae at tinawag etong si Sakamoto. Pagkatapos ay kilig na kilig ang mga ito habang iniaabot ang regalong chocolate sa ating bida. Nagulat naman dito si Boiled dahil sa pagbukas ni Sakamoto ng locker niya ay punong-puno ito ng chocolates. Pagkatapos ay dumating naman dito si Nagumo at ipinakita kay Sakamoto ang dalawang kahon ng chocolates na natanggap niya mula sa mga babae ng Assassin's Department. Naitanong naman ni Nagumo kung sino nga ba daw yung kasama niya na agad namang sinagot ni Sakamoto na hindi niya nga daw kilala. Matapos nga nun ay agad na sumama itong si Sakamoto kay Nagumo, pero bago pa man ito tuluyang makaalis ay sinabi ni Sakamoto sa hindi kilalang lalaki na kung gusto nga daw nito ng chocolates eh sa kanya na nga daw yung mga chocolates na nasa locker niya. Habang papaalis nga ang dalawa, eh nasabi ni Nagumo na hindi niya nga daw tinanggap yung mga chocolates galing sa poison department, habang naiwan naman dito ang inis na inis na si Boiled. So pagkatapos nga ng flashback, eh nasabi ni Boiled na ang akala nga daw niya ay magkapera sila nitong si Sakamoto. Pero ang totoo nga din daw ay hindi naman pala hard-boiled ang ating bida na katulad niya. Naging konklusyon naman dito ni Obiguro na nagalit naman pala etong si Boiled kay Sakamoto base lang sa hindi pagkakaunawaan. Pero napaka-exciting nga daw dahil parang may tatapusing alitan nga daw sa pagitan ng dalawang to sa oras na magkaharap sila netong si Sakamoto. Bumuelta naman dito si Boiled at sinabing wala nga daw siyang sama ng loob kay Sakamoto. Subalit hindi naman naniniwala etong si Obiguro base sa reaksyon ng partner. Sa kabilang dako naman ay alerto pa din etong sina Shin at Sakamoto habang si Lu naman ay uwing-uwi na dahil sa sobrang takot nito sa mga zombies. Tuwang-tuwa naman dito si Hana at sinabing mas nakakatuwa nga daw na makita ang mas maraming zombies at nai-excite nga din ito sa kung ano pa nga ang makikita nila. Inasar nga dito ni Shin etong si Lo dahil sa sobrang matatakutin nga daw nito hindi katulad ni Hana.
Dahil sa sobrang inis naman ni Lu ay tinungga niya dito ang isang bote na may laman ng kung ano. Kaya naman ay naitanong ni Shin kung ano nga ba daw yung ininom niya. Sinabi naman ni Lu na isa nga daw yung tradisyonal na gamot ng kanilang pamilya upang itaboy ang mga masasamang espiritu. Hindi naman naniwala etong si Shin kaya naman ay inamoy nito yung boteng pinag-inuman ni Lu. Nakumpirma naman ni Shin na alak nga daw yung nilaklak na itong si Lu kaya naman ay makikitang nalasing ito. Habang nagkukulitan ay nakarinig sila ng malalakas na kalabog galing sa pintong nasa gawing likod nila. At dito nga ay nasubukan agad yung epekto ng alak kay Lu dahil lakas loob at walang pag-aalinlangan itong binuksan yung pinto. Agad namang bumungad kay Lu ang napakaraming zombies pero dahil sa napakalakas ng amats, eh natutuwa pa nga ito habang gulat na gulat naman dito etong mga kasama niya sa pagbulaga ng mga zombies. Dali-dali namang kumilos ang ating bida at agad na pinalagan nila Sakamoto at Shin ang mga kalaban. Pero dahil sa sobrang dami ng mga ito ay nagkahiwa-hiwalay sila. Dito ay bigla na lang umatake si Boiled mula sa blind spot ng ating bida at mapapansin niyang bagamat nasalag nito yung suntok ni Boiled, ay makikita ang pagkayanig at pagtilapon ni Sakamoto ng napakalayo. Habang nakatayo nga dito si Boiled ay bigla na lang dumapli sa pisngi niya etong Assassin's I D ng isa sa mga nagpapanggap na zombies na umatake kila Sakamoto kanina lang, na dahilan ng pagkakasugat ng pisngi ni Boiled kung saan nakapwesto etong peklat niya. Nakumpirma nga dito na kagagawa ng ating bida yung pag-atake na yon. Habang naitanong naman ni Boiled kung natatandaan pa nga ba daw siya ni Sakamoto. Sinabi naman ng ating bidang Tabachoy na hindi niya nga daw ito naaalala kaya naman ay tigilan daw siya nito. Naitanong din ni Sakamoto kung nasaan na nga daw etong pamilya niya. Sa kabilang dako naman ay makikita ang pagbangon ni Shin habang nawala naman ng malay etong sina Hana at Aoi. Dali-dali namang tinignan ni Shin ang dalawa kung okay lang ba ang mga ito. Dito ay biglang nagsalita etong si Obiguro na nasa harapan ni Shin at sinabi nito kung masasatisfy ba daw siya na kalabanin ang pipitsugi na katulad ni Shin. Naitanong naman dito ng clairvoyant kung sino nga ba daw yung babae na to. Ngunit hindi pa man ito nakakasagot ay bigla na lang sumulpot etong si Lu mula sa likod ni Shin at isang napakatinding sipa sa mukha ang literal na sinalo nitong si Obiguro. Lasing na lasing naman dito si Lu dahil sa nilaklak na alak kanina lang at makikita ang pasuray-suray nitong hinamon si Obiguro na sinabi pang ipapakita niya nga daw dito ang essence ng Tai Chi. Napapunas naman dito si Obiguro ng dumudugong ilong at sinabing mabuti na nga lang daw at dumating etong si Lu dahil paniguradong makakapagbigay nga daw ito sa kanya ng excitement. Sa kabilang banda ay magsisimula na nga ang laban ng Sakamoto versus Boiled at sinabi nga dito ng ating bidang Tabachoy na humanda nga daw etong kaharap niya na ma-experience ang impyerno habang nagyayabang din namang ribat netong si Boiled na ipapaalala niya nga daw kay Sakamoto kung sino siya at dito na nga nagtapos yung nakakabiting chapter na to. So grabe mga idol yung ginawang pagbitin dito ni Yuto Suzuki sa chapter na to. Pero ang kagandahan lang dahil sa next chapter eh finally magsisimula na ang pinakaabangan nating bakbakan. Bali dito ko na muna tatapusin yung video na to and as always eh magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye bye!